Ang kwento na ibabahagi natin ngayon ay mula sa ating kaermitanyo na si Tonyo. Nangyari ito noong 2005, Malalag, sa lugar ng Sarangani. Bakit ho? Meron bang kakayahang humanap ang mangkukulam sa isang taong hindi pa nakita? Tanong dito ni Tonyo.
<laughs> Hindi makakatulong sa isang tao ang pagtago sa kanyang mukha. Ang naghanap sa taong ito ay ang mga alaga mismo ng mangkukulam. Maaaring ginamit ng mangkukulam ang naiwan nitong kagamitan sa lugar na pinangyayarihan. Alam nyo na alam ko ang trabaho nitong taong dinala nyo dito. Huwag kayong mag-alala dahil wala akong pakialam sa bagay na yon. Ang tanging pakialam ko lang ngayon ay ang paggamot ko sa kasama mong ito.
Sagot sa kanya ng manggagamot. Habang patuloy ang pag-usap nila Tonyo at ng manggagamot, ay ang paggagamot nito kay Carlos. Habang patuloy ito sa paghihilot, ay biglang nakarating ito sa parte ng katawan ni Carlos, na kung saan nakalibing dito ang mutya nitong tangan.
Hoy! Kawawa ka naman, iho. Tinatalikuran ka na ng kasangga mo. Malamang sa malamang hindi na naatim ng gabay ng mutya ng saging na yon ang mga kasalanang ginawa mo. Hindi kita hinuhusgahan, iho. Nagsasabi lang ako ng katotohanan. Alam mo kasi, iho, kapag ang tangan mo ay sa panig ng kabutihan, dapat purong kabutihan lang ang ipapamalas mo rito. Kapag ginawa mo ang bagay na yan, ay ang pagpapatuloy sa pag-unlad ng tangan mo. Pero kapag salungat ito sa nais ng gumagabay sa iyo talaga namang tatalikod ito sa iyo. Sa oras na ikaw ay iwan ng iyong tangang mutya, ay labis-labis ang mararamdaman mong pagsisisi. Kahit anong pag-usal upang tawagin mo ito, ay hindi na ito makikinig sa iyo.
Tugon ng manggagamot. Dagdag pa ng manggagamot na ang tanging natitira lamang kay Carlos ng mga oras na yon ay ang kanyang agimat para sa kabal. Sa patuloy ng panggagamot ng albularyo kay Carlos, ay tinawag nito ang espiritu ng mangkukulam upang makausap.
Sa loob ng pamamahay ng manggagamot, doon niya nasaksihan ang isang bagay na kailan may hindi niya lubos akalain na totoo. Habang nag-usal kasi ang manggagamot, ay biglang nag-iba ang pag-uugali ni Carlos. Tumatawa-tawa ito sa kung saan ito nakaupo. Kung ano-ano na rin ang pinagtatanong nito, na mahalin tulad mo na sa isang siraulong baliw. Nasaan ka? Magpakita kayo! Sino ba kayo? Sigaw ni Carlos. Habang nagsasalita si Carlos, ay patuloy naman sa pag-uusal ang manggagamot. Marahan itong inihipan ang bunbunan ni Carlos at tinusok ng manggagamot ng kanyang hintuturo.
Tumahimik ka! Ang ingay mo! Rumispito ka sa pamamahay ko!
Sabi ng manggagamot. Sa pagtarak ng daliri nito sa dibdib ni Carlos, ay siya namang pagsisigaw nito. Animoy merong kutsilyong nakatarak sa kung saan nakalapat ang daliri ng manggagamot. Ilang minuto pa ang dumaan ay muling itinarak ng manggagamot ang kanyang hintuturo sa hita nito. Patuloy pa rin sa pagsisigaw ang kaluluwang napasaloob ni Carlos habang meron itong isinusuka. Ayon sa manggagamot, na ang isinuka ni Carlos ng mga oras na yon ay ang palipad hangin na binigay kay Carlos ng mangkukulam. Hindi pa nito mapapatay si Carlos dahil meron pang nakataling talanro sa kanyang tadyang. Napakahirap para sa mangkukulam na pasukin ito dahil ang talanrong nakakapit kay Carlos ay purong kanan. Sa pagpapagaling ni Carlos ay ang pagpapahirap ng manggagamot sa mangkukulam. Nang tuluyan ng tanggalin ng mangkukulam ang sakit na kanyang pinadapo, ay binalda ito ng manggagamot at tinatanggalan ng kakayahang makagamit ng kanyang aral. Matapos nitong gamutin si Carlos, ay napagpasyahan ni Tonyo na iuwi na muna ang kanyang kaibigan. Binigyan niya ng kaunting pasasalamat ang manggagamot dahil sa ibinigay nitong tulong sa kanila. Ngunit bago sila nakaalis, ay may pangangaral pa ang manggagamot.
Iho, Kung nais mong maibalik sa iyo ang mutya ng saging, magbalik loob ka sa Panginoon. Iwan mo na ang masamang bagay na iyong ginawa sa mga nakaraan. Di naman tayo husgahan dahil sa ating mga nakaraan. Palagi mong tatandaan na mas ikakaunlad mo ang piliing matutong lumaban ng patas sa kapwa. Napakalakas ng mutya ng saging at napakahirap nitong makuha. Kaya napakaswerte mo, iho, dahil nagtataglay ka ng ganito kapambihirang mutya.
Pabaong aral ng manggagamot. Tumango lang naman si Carlos habang nanghihina ito. Paglipas ng panahong pananatili ni Carlos sa bahay ni Tonyo, ay biglang nanumbalik ang dati nitong katawan. Naging masaya ang kanilang pamilya at itinuring si Carlos na pamilya na nila. Ilang taon at buwan ang lumipas, ay naisipan na ni Tonyo na magkaroon ng sarili niyang pamilya. Naging masaya naman itong si Carlos at dumating sa buhay niya ang tatlong supling. Hanggang sa dumating na sa pagkakataong siningil na si Carlos ng kanyang ginawang kasalanan. Isang gabi, nag-iisa siya noon sa kanilang pamamahay dahil nasa bakasyon ang kanyang pamilya. At sa kalagitnaan ng kanyang mahimbing na pagkakatulog, ay biglang lumiyab ang isang napakalaking apoy sa mismo niyang bahay. At ginawa ang mga bagay na yon ng hindi kilalang mga lalaki. Ang akala niya matutusta na siya sa sunog na yon. Ngunit sa pagkakataong ito ay may milagrong nangyari sa kanya. Dahil habang nasa gitna siya ng sunog sa loob ng bahay nila, ay biglang may lumitaw na isang lagusan na gawa sa tubig papalabas ng bahay niya. At sa dulo ng daanang yon ay merong nakatayo na isang babaeng doble ang taas niya na purong berde ang kulay. Nakasuot din ito ng mga ugat at mga dahon ng halaman. Walang sabi-sabi ay agad niyang tinakbo ang lagusan at laking gulat ng mga nakasaksi sa kanya dahil nagawa niyang makalabas sa selyadong bahay na yon na walang sugat sa katawan o sunog.
At sa pagkakataong yun, ayon kay Tonyo, nagawa pa siyang iligtas ng gabay ng mutya nang minsan ang nang-iwan sa kanya. Laking pasasalamat ni Carlos dahil hindi pa siya tinalikuran ng tuluyan ng Panginoon. Subalit, habang patanda ng patanda itong si Carlos, tila ba yung mga gawain niya noon ay nangyayari sa kanyang buhay. Halos lahat ng mga alagang hayop niya ay nawawala na hindi niya namamalayan. Magmula noon, napakalaki na ng pinagbabago ni Carlos. Nagsisisi na ito sa kanyang mga kasalanan at nagsisimba na ito tuwing linggo kasama ng buong pamilya niya. At dito bumalik sa alaala ni Carlos ang mga sinabi ng kanyang mga magulang nung nabubuhay pa ito, na kung ano ang iyong itinatanim sa iyong kapwa, yun din ang iyong aanihin. At ito ang pinag-uugatan ng kwento nang minsan nang magkakaharapan ang mutya ng saging kontra mangkukulam. Okay mga kaermetanyo, shoutout ko muna yung mga nagpa-shoutout sa atin. Okay, shoutout kay Arminton Marlon from Mandaue City. Shoutout kay Vincent Regala at shoutout kay Ronel de la Cruz, kay Christopher Katubay ng Estancia Kalibo, Aklan. Shoutout kay Randy Cabanero. Shoutout kay Singson Ronel Cruz, Carmen Cebu. Jima Baldolido from Carmen Cebu. Ang masasabi ko lang sa kwento na itong si Carlos, napakalakas talaga ng mutya ng saging. Napakahirap nitong kunin. Pero, yun nga lang, di ba? Magkasalungat ang gamit na ito at sanong gumagamit. Pero kayo, ano ang masasabi nyo sa kwento? Comment nyo nga kung sino ang may gusto sa gamit na ito. Malay nyo, magkikita kami ulit ng tiyuhin ko galing sa Bacolod. Baka isa sa inyo ang mabigyan ko. Yun lang. Maraming salamat.